Bawat tao ay may katapusan. Ito ang araw ng ating kamatayan. Ito ay walang pinipiling edad, mapabata man o matanda, kahit mayaman o mahirap, lupa din ang pupuntahan. Iba't ibang dahilan din kung paano namamatay ang isang tao. Ngunit ano nga ba ang kasunod pagkatapos ng kamatayan? Saan mapupunta ang kaluluwa ng isang tao pagkatapos na pumanaw? Yan ang ating aalamin. Biblically speaking, ang ating katawan at once na ito ay pumanaw, ang katawan ay babalik din sa lupa. Pero saan naman pupunta ang ating kaluluwa? Pero bago natin ito sagutin, alamin muna natin ang iba't ibang paniniwala tungkol sa buhay pagkatapos ng kamatayan. Reincarnation. Ito ay isang paniniwala na pagkatapos raw na mamatay ang isang tao, ang kaluluwa ay aalis at pupunta sa ibang nilalang at muling nabubuhay, ngunit sa ibang anyo, maaaring sa anyo ng isang hayop, halaman o insekto. Ayon daw sa paniniwalang ito, maaaring paulit-ulit na mangyayari ang pagkabuhay ng tao sa iba't ibang anyo hanggang matutuhan ang aral na dapat natutunan nito sa mundo. Ang paniniwalang ito ay mula sa relihiyon ng Hinduism, Buddhism, Jainism at Sikhism. At ayon sa kanila, ito ay nakabatay sa tinatawag nilang karma na basihan kung gaano kabuti o kasama ang tao nung nabubuhay pa ito ay makakaapekto sa posisyon ng tao kapag nabuhay. Kaya kahit sa mga hayop, gano'n na lamang ang paggalang ng mga taga-India. Hindi nila ito pinapatay o sinasaktan dahil iniisip nila baka ito ang kanilang mahal sa buhay o mga ninuno. At sa katunayan, ang iba pa nga, sinasamba ang daga sa lugar ng Karni Mata Temple sa India. Deja vu. Ito ay paniniwala na kapag namatay ka, ay mabubuhay kang muli sa ibang yugto, lugar o pagkakataon ng iyong buhay. Ayon sa mga taong nakaranas daw nito, ito ay isang pangyayari na tila nakita mo na sa nakaraan ang kasalukuyang pangyayari. Halimbawa, isang tao na kapag nakita mong minsan, sinasabi mong nakilala mo na siya noon. O kaya naman, isang lugar na kapag pinuntahan mo, nasasabi mong parang napuntahan mo na dati. May ilan na nagsasabi na ito daw ay maaaring mga alaala ng tao dahil siya ay nabuhay na noon.
Hell o impyerno. Ito ay isang paniniwala na kapag ang tao ay namatay ng masama o di sumusunod sa utos ng Diyos, siya ay mapupunta kaagad sa parusa ng impyerno. May nagsasabi rin di umano na ayon sa kanilang pag-aaral at paglalagay nila ng aparato sa ilalim ng lupa, ay may mga taong pinaparusahan dahil may mga naririnig daw silang nagsisigawan na tila pinahihirapan dahil sa kanilang mga kasalanan. Purgatorio. Ayon sa diksiyonaryo ng Katoliko Romano, ang purgatorio ay isang lugar o kondisyon ng pansamantalang pagpaparusa para sa mga namatay na hindi lubusang nakalaya sa mga kasalanang venial o hindi nakabayad ng buo sa kanilang mga kasalanan. Sa teolohiya ng Simbahang Katoliko, ang purgatorio ay ang lugar para sa mga kaluluwa ng mga namatay na Kristiyano kung saan lilinisin sila sa kanilang mga kasalanan na hindi nila napagdusahan dito sa lupa. Langit. Ito ay isang paniniwala na kapag namatay ang isang taong mabuti, ang kaluluwa nito ay mapupunta na agad sa langit o heaven. Dahil ito ay isang reward para sa mga gumagawa ng mabuti at sumunod sa kalooban ng Diyos. Nothing. As in wala kapag tumigil ang pagtibok ng puso mo o wala ng hininga, tapos na ang lahat. Wala ng langit, walang impyerno, walang reincarnation, walang pagkabuhay. Lahat ay tapos na. Wala nang kasunod. Wala ka nang makikita. Wala nang pagbabalik. As in alabok ka na lang at tapos na ang lahat. Period. Dead end. Biblical belief. Kapag namatay ang tao, una, siya ay gaya ng natutulog lamang sa libingan. Base sa Juan onse, verso onse. Ang kaluluwa ay nakadikit sa alabok at siya ay naghihintay ng muling pagparito ng Panginoon para hatulan kung siya ba ay mapupunta sa langit o mapupunta sa impyerno. Base sa Juan singko, versikulo twenty-nine. Hindi agad-agad na kapag namatay ang masama ay impyerno na. At kung namatay naman ang mabuti ay sa langit agad ang punta. Siya ay maghihintay pa ng paghuhukom o muling pagparito ng Panginoon. Base sa First Thessalonians four sixteen to eighteen. Pangalawa, hindi rin totoo na kapag namatay na ang tao ay pwedeng makabalik o magparamdam at magpakita sa mga mahal sa buhay o mga tao. Ang mga patay ay wala nang alam. Base sa Ecclesiastes nine, verso singko, kung may ganito mang karanasan ng tao at siya ay nakakita ng multo o taong pumanaw na, ito ay gawa ng bad spirit o gawa ng diablo at hindi ng taong namatay na. Maraming tao na kapag pinag-usapan ang kamatayan ay natatakot, lalo na sa mga masamang tao. Ang buhay ng tao ay tulad ng bulaklak na nagiging maganda at sariwa, pero malalanta din.
Hindi rin natin alam kung kailan tayo papanaw. Basta ang alam natin, lahat tayo ay mamamatay. Sabi nga, una-una lang yan. Kaya habang may buhay, may pag-asa. Pwede pa tayong magbago at maging mabuti upang kung dumating man ang ating kamatayan, di natin ito katatakutan at wala tayong pagsisisihan. Hanggang dito na lang mga kasoksay. Kung nagustuhan mo ang aking video, please like and subscribe at i-hit mo rin ang notification bell para updated ka sa ating mga video. Salamat sa panonood at God bless!